Attorney, nagsalita si V P sa isang interview sa R T and she said in a foreign media news website or outlet na the impeachment is politically motivated, na na it's part of the Marcoses' way to perpetuate themselves into power. Uh, and connected daw ang arrest ng ni P R R D and the impeachment of her kasi sinabi niya na nag-file na hindi nagtagumpay yung People's Initiative against her, uh, People's Initiative for the Parliamentary Form of Government, kaya siya kaya nag-move ng impeachment against her. Your thoughts po, attorney, about dun sa sinabi ni V P sa R T interview niya?
Hindi ko na ho panghimasukan yung, yung mga sinasabi niya na ito eh ah, part of a scheme na hindi natuloy yung parliamentary reform. Hindi ko na ho panghimasukan yan, pero ang masasabi ko lang ho, hindi ho ito pamumulitika. Ang pamumulitika ho, walang basihan, gumawa ka ng kathang-isip na reklamo. Hindi ho ito kathang-isip eh. Totoo ito. May imbestigasyon ito. May mga findings ito, suportado ng ebidensya. So, paano naging pamumulitika? Ang pamumulitika, you pull something out of thin air. Gumawa ka, nagkatang-isip ka ng reklamo. Ito, hindi ito katang-isip eh. Totoo, may ebidensya eh. So, hindi ito pamumulitika.
She also claimed in the R T interview na meron daw isang na nagkaroon daw ng nagkabayaran daw sa impeachment. Eh, ito yung sinasabi na one hundred fifty million and uh, she she quotes yung sinabi ni Toby Tiangco na nagkaroon daw ng bayaran for the impeachment trial. She said it in an international news outlet.
Haka?
So, of course, masasabi ng mga, of course, this is Russia Today, state-sponsored, ally to ni former President Duterte, Putin.
Mm.
So, of course, makikita sa ibang bansa na ang impeachment natin dito, dinadaan lang sa bayaran. What's your take on this?
Well, haka-haka lang ho yan. P R. Uh, kung talagang may basihan yan, eh di magreklamo siya. Ilahad niya yung reklamo, formal niya.
Attorney, pag nilabas si Attorney Tiangco sa defense at siya yung gawing ano principal witness dun sa bayaran, are you re- are you, ano is the prosecution ready to cross-examine him?
Oh, of course. Kung talaga ho ba naman eh. So we'll test the credibility, we'll test the value of the testimony. Hindi ho namin aawatin. Sila ang may choice kung sinong inuupo nila eh. Just like kami, may choice kung sino yung iupo namin.
Mhm. And last question na lang po on my end. You you said nga po na parang yung sa sinabi niyo na it's a sign of no defense. Of course, parang you're saying na the lawyers of the Vice President, Fortuna Salazar, are not good at defending the Vice President. Kasi sinabi niyo, it's a sign of no defense for the Vice President.
Oh, no. No.
So, ano pong ibig sabihin niyo po dun sa it's a sign of no defense?
I'm judging, I'm drawing a conclusion from what was filed.
Mhm.
Hindi ko hinuhusgahan ang kakayanan ng mga abogado.
Mhm.
Dahil si- gaya ng sinabi ko nung una, ako po ay nirerespeto ko po yung kakayanan nitong mga abogadong to kasi kilala ko sila.
Mhm.
We are we were contemporaries at the U P College of Law.
Mhm.
Kaya nga sinabi ko, the Vice President is in good hands.
Mhm.
Mahusay na mga abogado to. Alam nila ang ginagawa nila.
Mhm. Mm. Kasi po, medyo ano lang man po, sinasabi niyo, it's a sign of no defense. Parang you're precluding na na walang depensa yung yung sa pleading yung sa pleading na na nakita ninyo do sa answer niya na parang hindi, it's not, walang kadepensa yung Vice President, parang she's ev- evasive sa defense niya.
No. No, no, no. Yun ang basa namin doon sa complaint, ah, doon sa answer. Yun ang basa namin.
Mm.
Walang depensa. Hindi ko hinuhusgahan ang abogado. Yung answer ang hinuhusgahan ko. Hindi yung abogado. Gaya na sabi ko, inirerespeto ko ang mga abogadong yan, mahuhusay yan. Kung hindi mahusay yan, hindi kukunin yan ni V P Sara. Di ba?
Mm.
Hindi kukunin niya kung hindi mahusay yan. May tiwala siya sa mga abogado niya. So, inirerespeto ko yan. Yung choice of lawyers, inirerespeto ko. And like I said, she's in good hands.